Kakapasok lang na balita, People's Liberation Army China naghahanda na sa pananakop. Mga higanting barkong pandigma ng China pinapaporma na sa South China Sea. Malaking gyera ito dahil damay ang Pilipinas sa gulong mangyayari. Dito pinagbantaan ng Chinese Defense Ministry ang Pilipinas na wag nang gawing dahilan ang military patrol sa West Philippine Sea para makisali sa gulo sa Taiwan. Ihinto na anya ng Pilipinas ang pagsali sa gulo dahil madadamay at madadamay lang ang Pilipinas sa nagpipintong kaguluhan.
The Philippines' attempt to court countries outside the region by carrying out so-called joint patrols is just to use external forces to stir up troubles in the South China Sea. We urge the Philippines to abandon speculative and adventurous mindset and stop irresponsible exaggeration and hype. Chinese troops will stay on high alert and continue to take all necessary measures to resolutely safeguard national sovereignty, maritime rights, and interests.
Kaya pala nagpadala ang U S ng milyong-milyong military oil. Ito pala ang dahilan bakit may thirty-nine milyong galon ng military graded oil sa Subic, Zambales. Talaga palang naghahanda ang ating bansa sa posibilidad ng giyera. Pero bakit parang patuloy itong pinagtatakpan ni Armed Forces General Romeo Brawner? Tila ayaw ng Armed Forces matakot ang mga Pilipino, kaya tikom ang bibig ng A F P tungkol sa kahinahinalang oil shipment sa ating bansa. Pero halata mo naman talaga na may kakaiba sa A F P.
We started investigating also. Uh, pag tinawag po kami, we are ready to uh, to explain uh, our side. Starting this January, may mga activities na tayo with the uh, with the American government, uh, the Armed Forces of the United States, uh, such as the Salaknib exercise, the Balikatan exercise, and the other exercises that will go on for the year twenty twenty-four, ay uh, naghahanda naman sila uh, ng mga logistical requirements nila.
Hindi lang Pilipinas ang binalaan ng China. Bawat bansa niya sa mundo ay walang karapatang manghimasok sa gulo sa Taiwan. Talagang anumang oras ay maglulunsad na ng pag-atake ang China sa Taiwan. Buong mundo nga ang nakatutok sa China ngayon.
台湾地区的选举，这是中国的一个地方事务，所以不管选举结果如何，它都改变不了世界上只有一个中国，台湾是中国一部分的基本事实。台湾从来不是一个国家，过去不是，今后更不是。台湾岛内谁想搞台独，就是分裂中国的国土，必将遭到历史和法律的严惩。
Talagang anumang oras ay may sisiklab ng gulo. Kayo, handa ba kayong protektahan ang ating bansa? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.